Hello guys! Good morning everybody! Mama chup chup, everybody to the left, everybody to the right.
P E at P P for today's vlog. Umpisahan agad ang kwento para matapos na. Isang truck na naman ng basura guys, pero yung basura mga bago pa. Mga plastic na lagayan ng ulam pagkain. Mamaya pag nakaantay kayo makikita nyo sa video. Malayo ako sa ating kamera para lang makapag-vlog. Mekos-mekos na insan yan. Hagis to the left tayo and hagis to the right. At eto nga, si Sangnim, buti na lang. Nakasarado yung daanan ko na sinadya ko naman talaga dahil nagba-vlog nga ako. Kunwari walang nangyari, hindi nila alam nakakamera ako. Pero dito alerto na ako kay baka mamaya sumugod talaga sila makita kung nasaan ang cellphone ko. Kaya ginawa ko talaga guys, pinangharang ko itong mga box para pag may pupuntahan sila dito banda sa akin, haharangin ko din sila kasi hindi sila makapasok. Kasi gusto kong ikwento sa inyo itong basura na dumating, first time kong pilian. Dati doon sa mother company, kinakain namin to doon sa makina. Kinakain ng makina namin, hindi pala ako. Medyo nanggigil pa nga ako dito guys dahil ang utos sa akin basta lang daw ibalibag ko. Aba nung dumating yung pinakaamo, isasako dahil bago pala, mahal ang benta nito. Hindi ko na tuloy na ipakita sa inyo yung pagsasako ko. Lalong naging matibay ang aking dingding. Paparating na naman si Sangnim, hindi niya talaga alam ang nangyayari. Nandito kasi ako sa lagayan ng paleta guys, kaya puro paleta yung hinahatid sa akin. Hinarangan ko naman sila, hindi sila makakapasok. P P po yung tawag sa paleta guys, plastic siya. Meron din kasing P E yung matigas. At dito nga naisip ko nang ibahin yung posisyon ng aking cellphone kay mukhang hindi na ako ligtas. Ito nga palang nakalagay sa box, P P, P E T, P S, P S P, P L A. Pero lagi ko nakikita, P P lang. Ito, made of plastic siya. O di ba guys, kumikinang pa. Madali kong malaman kasi may nakalagay talaga siyang P P. Dahil nasa Korea ako, hindi ko na binibigyan ng malisya. Ito namang P E T, itong medyo makinang na mabaho yan kapag kasinunog. Basura na po yan guys, peto ang tawag dito. Ito na nga guys, nakaisang sako na ako. Pero yung iba binalibag ko na lang dahil nga dumating si Sangnim, ang sabi niya okay lang daw ibalibag. Yun pala, isasako talaga lahat. Malamig sa kamay, may mga snow.
Ito nga po yung dumating guys.
Ayan na nga guys yung P P.
Yung plastic. Hello guys!
Hindi pa ako tapos sa ginagawa ko. Eto na naman ang bagong instruction.
Good morning, good afternoon, good evening, all over the world.
Balatan ko daw itong tanso.
Mama Chup Chup, everybody to the left, everybody to the right.
Pero dito mukhang hayahaya ko. Yun lang talaga ang lamig ang problema ko.
Dito guys, nagpapainit-init ako ng paa ko kasi sobrang lamig.
Pero naawa sila sa akin, dito na nilagay sa tabi ng apoy. Mama Chup Chup, thank you so much for watching.